Good morning po. This is Andrew Chua of High Pressure Game Farm. Merry Christmas to all po and a Happy New Year. Today po, I would like to discuss about yung 7 days, 14 days, and 21 days conditioning. Halos sa araw-araw po, yun po ang tinatanong sa akin kung paano yung 7 days, 14 days, 21 days conditioning. Alam nyo, para po sa akin, yang days na yan, eh for me po, it's just a remaining days for keeping po. For me po, sa akin lang. Kasi you cannot have your chickens be conditioned on that certain period of time. Napaka-imposible po talaga nun. Mangyayari lang po yan kapag matagal na kayong nakakapag-precon at conditioning. Actually, yung conditioning po na sinasabi, yan po yung kasabay ng precon eh. Kapag nag-precon po kayo, kung nagko-condition na din po kayo. Unti-unti po pinapakilala nyo sa kanila yung mga sa katawan nila yung mga gamot at patuka na ibibigay nyo sa kanila. It is very impossible po talaga na makagawa kayo ng makapag-condition kayo ng 7, 14, 21 days conditioning. Para sa akin po talaga, yung 2 months po, maari, sakto na po yan. Tapos, bakit po ba sila nakakapagsabi ng 7, 14, 21 days conditioning? Kasi po sila po yung nagpe-preko na na matagal na panahon at nagkokondisyon. Kaya po nasabi ko para sa akin, yan pong 7, 14 days, 21 days conditioning, kaya po nasabi yan, parang keeping na rin na lang po yan eh. Kasi po, dyan niya po unti-unti pong pinapahinga, nare-relax yung manok mo. Hindi ka pa pwede magpasok ng gamot kung nagko-condition, I mean, hindi ka pa pwede magpakilala pa lang sa manok mo ng bagong gamot, ng bagong patuka within that short period of time. Hindi po mangyayari na ang manok nyo makaka-adjust agad po dun sa gagawin ninyong pagkukondisyon sa ganung kaiksing panahon. Napaka-imposible po talaga nun. Wala pong mangyayaring conditioning, pagkukondisyon sa ganung kaiksing panahon po talaga. Kapag po kayo, nagtali na po kayo ng, kung breeder po kayo, kapag po nagtali na po kayo ng mga baby stag nyo for, what I mean is nagtali na kayo ng 5 or 6 months, dyan na po inuumpisahan na po yung pagpe-precon na yan. Ano po ba yung pagpe-precon? Pinapakilala nyo po, pinaparamdam nyo sa manok ninyo kung ano na po yung magiging sila pagdating ng araw. Kung ano po yung kakainin nila, kung ano po yung kanilang iti-take na vitamins para ma-recognize po ng katawan nila, para po ma-adapt nila. And you also have to bear in your mind na ang vitamins po, hindi po yan makakatulong kapag sobrang dami na po. There is no such thing na sobra na makakaganda. Sa totoo lang po, kulangan na kayo sa vitamins. Wag lang kayong kulangan sa pagte-train. Ako, mas focus po ako talaga sa pagte-train, hindi sa vitamins. Para sa akin po, yung vitamins na yan, eh, suporta na lang po yan. Para po sa karagdagang enerhiya na mabibigay sa ating manok. Pero ang number one po sa akin talaga, yung pong pagte-train sa kanila. Yung pagtatapat po or paglagay ng manok sa ilalim ng arawan, yung paglalagay po sa fly pen, sa scratch pen, yung pagka-catch cock po. Para sa akin po, napaka-importante po niyang mga yan. You try to give your chicken vitamins without giving them training. Ewan ko lang kung anong mangyari sa manok nyo. Pero, subukan nyo mag-ensayo ng manok ng walang vitamins. Tingnan nyo ang diferensya. I once before, I mean, I once become a basketball player, varsity player nung araw ako sa FEU. Alam nyo, nagagamit ko yung training namin sa pagte-train ko sa manok. Nung araw, hindi ako nagte-take ng vitamins. Kaming mga magkakasama. Most of us do not take vitamins, pero grabe po. Palibasa, araw-araw ang hirap ng training yung pinagdadaanan namin. Pag po naglalaro ako sa larong kalye, ramdam na ramdam ko po yung katawan ko. Pag umangat ako, lumulutang ako eh. Wala akong tinitake na vitamins, yung puro exercise lang po talaga. Pero nararamdaman ko talaga ha, angat ako. I mean, hindi angat na mas magaling ha. Nararamdaman ko talaga pag kumilos ako, ramdam ko yung gaan ng katawan ko. Kasi iwan mo yung kalaban eh. Talagang konting-konting galaw mong ganun, makakaswitch ka agad sa kabilang side, sa isang side. Yan po yung advantage ng nakakapag-train po kayo. Sa vitamins nga po, mas marami pa pong tumataba, di ba? Eh, tingnan niyo yung nangyari doon sa ibang mga nagte-take ng vitamins, di ba? Yung iba, nababalda na, nalulumpo.
Sorry ha. So again po, no, kapag po kayo nagtali na ng manok, umpisahan nyo na po yung pagpe-precon tsaka yung conditioning. Halos magkasabayan po ginagawa yan. Wala pong mabubuo ng pagkakondisyon ng 7, 14, 21 days unless matagal nyo nang na-precon yung manok nyo, matagal nyo nang nakondisyon. Tapos about sa vitamins, wag po kayo masyadong dumidikit sa pananalig sa bitamina. Again po, para po sa akin, suporta na lang po yan para lumakas ang ating mga manok. Without proper training po, kahit anong vitamins ang bigay nyo dyan, wala pong mangyayari. And to mind you also, hindi ho ganun kadali mag-train ng manok. Mahirap po talaga. Hindi pa pwedeng mag-isa ka lang. Pero ako, nagawa ko nung araw na mag-isa lang ako, pero napakahirap po talaga. Ramdam ko na din po sa edad ko ngayon yung pagod, yung hirap. Pero palibasa nga, mahal natin ang sabong, mahal natin ang pagmamanok, eh kahit na mahirap, gagawin natin. So again po, no, doon po sa mga nagtatanong, wala po na kondisyon sa loob ng 7, 14, 21 days. Unless na lang po nakapag-preko na kayo ng mahabang panahon at nakapag-condition kayo. So muli po, ito po si Andrew Chua ng High Pressure Game Farm. Humihingi ng gabay at patnubay sa ating Panginoon sa lahat ng ating gagawin at ating ginagawa. At doon po sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, pasubscribe po. Muli po, binabati ko po kayo ng Merry Christmas and a Happy New Year. God bless us all po. Maraming maraming salamat po. See you po.